Isa sa pinakamagaling na aktor sa pelikulang Pilipino na tila madadala ka pag siya'y umarte sa harap ng kamera. Nakapagtapos din ito ng pag-aaral bago pa man maging sikat na artista na bihirang mangyari sa ibang mga kasamahan sa industriya. Ngunit nabigla ang daigdig ng showbiz nang mabalitaan ang kanyang pagpanaw. Halika at ating alamin kung papaano nagumpisa si Robert Arevalo bilang artista ng pelikulang Pilipino dito lang sa Ang veteranong aktor na si Robert Arevalo na ang kanyang karera sa pelikula at TV ay tumagal ng 60 taon at kasama rin ang kanyang tungkulin bilang isang news anchor ay namatay noong Huwebes ng umaga dahil sa complication from Parkinsonism. Inihayag ito ng kanyang pamilya. Siya ay 85 taong gulang. Kinumpirma ng anak ni Arevalo na si Ana Ilagan ang pagpanaw ng screen veteran sa ABS-CBN News ilang sandali matapos ang anunsyo ng pamilya sa pamamagitan ng isang pahayag sa Facebook. Si Arevalo na ang tunay na apelyido ay Ilagan ay nagmula sa isang pamilyang may mahabang linya ng kilalang showbiz background. Ang veteranong direktor at pambansang alagad ng sining na si Gerardo de Leon ay isang tiyuhin at gayon din ang aktor-director na si Angel Esmeralda na ama ng yumaong si Jay Ilagan, pamangkin ni Arevalo. Ang aktor na si Tito Arevalo ay kanyang ama na ikinasal kay Guadalupe Francisco Ilagan, habang ang aktres na si Liberty Ilagan ay kanyang pamangkin. Ang aktor-director na si Conrado Conde ay kanyang tiyuhin. Ipinanganak sa Dumaguete noong May 6, 1938. Si Arevalo ay nag-aral sa San Beda College at nagtapos ng kanyang pag-aaral sa kolehiyo sa Ateneo de Manila University, kung saan siya ay kumuha ng Business Administration. Nagsimula si Arevalo bilang drama actor sa ilalim ng banner ng Premiere Productions. Ang kanyang asawa si Barbara Perez ay isang contract star ng Sampaguita Pictures sa ilalim ng kwadra ni Dr. Jose Perez. Binubuo siya noon bilang Audrey Hepburn ng Pilipinas. Ang pinsan ni Perez, si George Sison, ang nagpakilala sa kanila sa isa't isa.
Si Sison ay kaibigan ni Arevalo na noon ay nag-escort din sa kanyang pinsan na si Liberty. Sina Arevalo at Perez ay may dalawang anak na babae, sina Ana at Gina, na parehong nagtapos sa Universidad ng Pilipinas. Si Gina ay kasal kay Jojo Villa Ignacio at mayroon silang dalawang anak, sina Anton at Erica. May anak din si Arevalo at Perez, si Christian Ilagan. Habang lumalaki ang mga bata, itinuring ni Perez na mas mabuting manatili sa bahay. Hindi niya kailangang magtrabaho at alagaan ang kanilang mga anak sa halip. Samantala si Arevalo ay nagbigay ng maayos sa pamilya dahil nagtrabaho din siya sa isang advertising agency. Sa ilalim ng martial law, pinamahalaan niya ang Channel 5. Hindi sana nauwi sa isa't isa sina Arevalo at Perez kung hindi pa talaga napagdesisyonan ng una na ituloy ang pag-ibig sa buhay. Noong 1961, ipinadala si Perez sa Seattle, Washington upang lumahok sa World Fair. Iyon ay matapos niyang tapusin ang pelikulang ginawa ng Hollywood, No Man is an Island, sa direksyon nina John Monks Jr. at Richard Goldstone at ipinalabas noong 1962. Ang pelikula ay kinunan sa Maynila na nagsilbing backdrop para sa Guam. Gayunpaman, pinakiusapan si Perez na mag-side trip sa Los Angeles kasama ang mga modelong karilagan noon na sina Jody Felix Velarde at Amalia Fuentes. Bumisita sila sa Universal Studios kung saan nakilala ni Perez ang mga tulad ng Hollywood actor na si Cary Grant. Inamin na insecure si Arevalo noong mga oras na iyon, kaya agad siyang nag-propose kay Perez sa pamamagitan ng pagpapadala sa kanya ng telegrama. Pinili niyang huwag tumawag sa kanya sa ibang bansa dahil talagang mataas ang mga rate noon ng tawag. Kaya naman ang kanyang telegrama ay nabasa, "Umuwi ka, magpakasal tayo." Umuwi nga si Perez at tinalikuran ang 5 taong kontrata sa Hollywood na inalok sa kanya. At sa airport sinalubong siya ni Arevalo na kaagad na nagtanong sa kanya, "Will you marry me?" Matagal na niyang pinag-iisipan ang proposal nito sa kanyang mahabang biyahe. 18 oras na biyahe mula Los Angeles papuntang Maynila. Pagkatapos lamang ng 2 linggo, nagpakasal ang mga lovebirds sa Baguio City noong August 11, 1962 sa St. Joseph Church, the Worker Parish Church sa Pacdal Circle, kung saan nagpalitan din ng I Do sina Aga Muhlach at Charlene Gonzales noong 2001. Nakagawa na ng ilang pelikula si Arevalo noong panahong iyon nang ikasal sila ni Perez. He made his big screen debut in De Leon's Huwag Mo Akong Limutin 1960, which was banned by the censors due to its immorality theme.
Si Arevalo ay kasama rin sa cast ng Noli Me Tangere 1961 at El Filibusterismo ni De Leon 1962 na parehong adaptation ng mga nobela ni Dr. Jose Rizal. He was also in De Leon's The Moises Padilla Story 1961, Efren Reyes Bangkay Kaming Hahakbangan 1961 at Artemio B. Tecson Mga Leon sa Lansangan 1962. Arevalo and Perez both won the FAMAS Best Actor and Best Actress trophies for De Leon's Ang Daigdig ng Mga Api 1965. Noong 1990, nanalo si Arevalo ng Best Supporting Actor in the Manila Film Festival for Lino Brocka's Ama, Bakit Mo Ako Pinabayaan, that starred the father-daughter team of Ricky Belmonte and Sheryl Cruz with Maria Zobel, Gretchen Barretto at Jestoni Alarcon. Arevalo was the recipient of the Film Academy of the Philippines Best Supporting Actor Trophy for Joel Lamangan's Pangako ng Kahapon 1994. Samantala, natanggap ni Arevalo ang Urian Trophy mula sa manunuri ng pelikulang Pilipino para sa pinakamahusay na screenplay para sa Hubad na Bayani 1977. Isang pelikulang idinirect din niya at pinagbidahan. Ginawa din ni Arevalo ang tatlong pelikula, Akin ang Huling Awit 1971, kasama si Manny De Leon at Aurora Salvi. Hiwaga sa Pulong Pasig 1974 kasama si Boots Anson Roa. At Sino ang Pipigil sa Pagpatak ng Ulan 1979 kasama si Pilar Pilapil. Ginampanan niya si Father Zamora sa historical epic na Johnny Pangilinan Gomburza 1977 kasama sina Vic Silayan at Tommy Abuel. Kasama rin si Arevalo sa Luis Nepomuceno's Dahil sa Isang Bulaklak 1967 na ginawa din siyang assistant director. Ben Cervantes sa Kada 1976 at Joel Lamangan's Silakbo 1995. Marami pang ginawang mga pelikula si Arevalo dahil sa husay nito bilang artista. Umabot ito ng 140 mga pelikula, tatlo bilang direktor at tatlo naman bilang writer. Kabilang sa mga pinakahuling handog sa screen ni Arevalo ay ang film adaptation ng musical na Ang Larawan at ang teleseryeng Dear Heart na parehong ipinalabas noong 2017. Shout out kay Jojo at Ashley Yongko ng Cavite, Mel Maricris Marinel ng Baliwag, Bulacan, Pubs TV Official, Simple Recipe Vlog. Maraming salamat sa patuloy ninyong panonood. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.